Mapagpalang araw, mga kasawlo, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Sa palengke po pala tayo nagpagiling ng ating chicken breast na gagawin nating chicken nuggets. Kaya hugasan po natin yang mabuti. At pagka-uwi po natin ay iyan po yung inuna ko para mapatiktikan. Kailangan po kasi yan ng walang tubig. Nung hindi po kasi nasira yung ating grinder, grinder ba yung tawag <laughs> doon? Yung panggiling po, ayan. Sa bahay po natin, ginigiling yung mga binibili nating mga karne para mahugasan po ng mabuti. Nakabili na po pala ako ngayong umaga din. Kaso tamad po akong i-assemble pa siya. Kaya bumili na lang po muna tayo ng nakagiling na na breast, chicken breast. At bumili din po pala ako ng panangkap para sa ating gagawing kalamay. Kalamay po yung tawag namin. Kahit anong, sa Kapampangan, kahit anong kalamay, kalamay po yung tawag namin. So, ayan, binanlawan ko na po two times yung ating malagkit dahil isasaing po natin yan. Tapos, yung inilagay ko pong pagsaingan ay yung pangalawang piga po ng ating niyog. At habang hinihintay po nating maluto yung ating malagkit ay hinimay ko na po pala yung ating damit dahil maglalabas si asawa. So, ayan, sasangkapan na po natin yung ating chicken nuggets. Asin, paminta, ginisa mix. Naglagay pa po ako ng konting asin pa. 1 teaspoon ng baking soda at 1 tablespoon naman po ng baking powder, garlic granulated or garlic powder, paprika, isang large egg, 1 tablespoon ng cornstarch, at 2 tablespoon po ng APF or harina. Tapos, i-ano lang po natin yan, iamasan. Amasan! Lamasin lang po natin para mag-combine po yung nilagay nating mga sangkap. Tapos, i-set aside muna natin mga 45 minutes. After 45 minutes, ayan, naglagay po ako ng parchment paper sa ating plato para hindi magdikit-dikit sa plato yung ating mixture ng chicken nuggets. At naglagay din po ako ng oil sa aking kamay dahil madikit po yan, mga kasawlo. Ayan, kayo na po yung bahalang mag-shape kung anong shape yung gusto nyo. Pwedeng dinosaur, pwedeng basta kayo na pong bahala. Ayan po pala yung nagawa natin. At i-rest natin yan ng 2 oras sa ref or more. At ayan po, pagkabalik ko po, nung nai-ref ko na yung ating chicken nuggets, ay inasikaso ko na tong latik para sa ating pantopping sa ating kalamay. Biko po pala yung tawag sa Tagalog. At ayan po, pag ganyan na po, patayin nyo na po yung hapoy. Hapoy! Kasi po, madali pong masunog yan, madaling madulok. Kaya ayan po, after po niyan, pinatay ko na yung apoy. At yung mantika po ay sinalak ko po muna yung pinaka latik niya, tapos yung pinaka oil po ng latik natin. Diyan ko po nilagay yung condense at ating brown sugar. Tapos hinalo ko lang po yan. Nang matunaw na po yung sugar, ay ilagay na po natin yung ating sinaing na Malagkit. Tapos, wag lang po tayong titigil sa paghalo. Bale, si Ating Malu po pala yung nagturo sa akin yan kung paano siya lutuin. Masarap din pong magkalamay si Ate Malu. So, ayun po, tamang-tama po yung sukat. Bale, 1 kilo po yan ng malagkit. Tapos, naka-8 styro tayo. So, ayan, isinabay ko na din po palang lutuin yung ating butter para hindi siya hilaw na lasa. Naglagay din po pala ako ng konting vanilla dyan, mga kasawlo. Try nyo pong lagyan ng konting vanilla essence po. Pwede naman po yung vanilla na dahon, pero wala po tayo, kaya vanilla essence po yung nilagay ko. So, ayan po, ano, hanggang hindi po yan pumapakat, hanggang hindi siya, basta dapat po, malalaman natin luto na yung kalamay pag hindi na siya naghihiwalay-hiwalay sa isa't isa. Pag close-close na po sila. So, ayan po, sa part na po yan ay pwede na po yan, mga kasawlo, kasi sobrang lagkit na po niyan at sobrang maligat po ng ating kalamay or ating biko. I-share ko lang po, mga kasawlo, no? Alam niyo po ba, habang niluluto ko yan, binibidyo call ko si Ating Malo kasi <laughs> sinisigurado ko, do alam ko po na tutulungan tayo ni Lord when it comes to cooking po. Pero isi-send niya yung mga taong may mga alam po. Habang binibidyo, sabi ko, "Pwede na 'to, pwede na 'to." Sabi ko, "Hindi, patagalin mo." Dapat po pala yung masarap na, yung secret po ng masarap na kalamay ay dapat po pala, eh, mapanangnang po siya. Yung mapain-in po. Mapain-in ba sa Tagalog? So, ayan po, no, thank you kay Ating Malo. At yan po ay ipinost ko po at inalok ko sa mga kakilala po natin. Masarap po. Maligat-ligat po talaga siya. At pagdating naman ni Rai Rai, <laughs> Thank you, Sis Kat. Galing pala silang Baguio. <laughs> Nanung pengan mo? Ah, eto, kinain niya. <laughs> Gustong-gusto niya 'to eh. <laughs> Sinisitsitan niya ako, kinain daw niya yung eto. Thank you, Sis Kat. Ay, ang cute! Ay, nandito na rin po yung mga bata, ay ipiprito ko na po yung ating chicken nuggets. Kulang pa po yan sa pag-ref po. Dapat po talaga mas matagal, mas maganda. Pero okay na po yan. At ipinrito ko na po siya sa medyo-medyo na lubog na mantika. At ayan po, pag golden brown na siya, ay luto na po yan. Nag-double size pa po yan dahil sa nilagay nating baking soda at saka baking powder. At nagprito po pala ako ng fries. Bale, lunch po namin yan. Ganyan po talaga, may araw na di kami nagra-rice po. Pero ako, nag-rice po tayo today. Si Rai Rai naman po, mana ka sa tatay niya na okay lang kahit hindi sila mag-rice. So, ayan po, no, after po namin kumain, pagkaalis ng mga bata ay Yung mga nagpi-pick up po ay na-pick up na po nila yung kanilang kalamay at yung mga kapitbahay po natin ay nai-deliver ko na. At mga bandang hapon po, pagkatapos nating mamipe, pagkatapos po maglaba ni asawa ay pumunta po tayo ng Porac Bay dahil makikipag-meet po tayo. Ayan, nakapaligo na po pala ako. Makikipag-meet po tayo, kasama po pala si Aling Maliit. Makikipag-meet po tayo kay Miss Marie na 4 years na po ata natin siyang suki sa ating food bilao and food tray. At may pa-rush order po siya. Kanina lang po siya nag-chat sa atin, tapos yung deliver po ay bukas. So ayan, required po na may half DP po, pero siya po, lagi po siyang nag-fully paid. Fully paid! So ayan po mga kasawlo, at dito ko na po tatapusin ang ating video na to. Hanggang sa susunod, paalam, maraming salamat po, ingat ang lahat. God bless us all po. Bye!